anong pakialam niya? Si yeah. Ula naman siya. <laughs> si Ate Saida. Tumingin si <laughs> Ate si Para na si sa si Ate si niya. Ano, may hindi hassle uh, din si Ramos. Ay, nako. Ano <laughs> Ay, si Joe naka, ano si Joe sa taas o, naka Ninoy. <laughs> One month pa siya, di ba? One month pa siya. Okay. Pasok okay. okay. na yan. Okay. Alat. Ayaw na lang tuloy ni Peng. Sayang, uh, yeah.